Hello guys! Magandang hapon po sa ating lahat. Kumusta po kayo? I hope everybody's okay. So, it's been a long time. I haven't posted a video and now I'm having a time to post a video. So, I'm very happy na makita ko kayo lahat. And ngayon, I want to talk about bakit ako huminto sa Tutoring KR. So, first of all, ano ba ang Tutoring KR? So, Tutoring KR is an online class for Koreans. And pwede itong with camera at pwede rin walang camera. So, I chose na audio lang sa akin. No? So, it was a really good start back then kasi mas comfortable siya kesa sa my video. So, I preferred yung audio. You don't need to fix yourself. Di mo na kailangan ng makeup or magsusuklay. So, kahit na walang ligo ka, walang suklay, so you can still attend your class. So, that's what I like about Tutoring KR. And aside from that, compared to other online classes, so mas ang Tutoring KR, mas mataas ang rate sa Tutoring KR. And depende rin sa ano mo, depende rin sa ano ba 'yun, category mo. Kasi magdepende siya kung the number of hours that you are teaching, the number of classes. So, kung mas mahaba ang klase mo, so may tendency na ang yung rate ay mas tataas kasi they consider the number of hours and also the number of classes. So, yun. Pero pag minimum hours lang, so medyo ano lang yung sahod mo din. So, yung parang minimum lang rin sa kanila. Pero pag ikaw naman ay yun bang maano ka sa klase mo, yung long hours ka, so mas ang chance mo is ang rate mo is higher. So that's what I like about Tutoring KR. So in my case kasi, Minimum lang yung hours na pinili ko. So, that time parang 10 hours. 10 hours per week lang ang sa akin kasi may trabaho din ako. So, kibale yung sa Tutoring KR is pinagsabay ko sa another job ko. So, parang ano lang siya sa akin, yun bang, ano ba yun? Yung part-time lang sa akin. So, you can choose a full-time, pwede rin sa part-time. So, ang sa akin, part-time lang. So, it helps me a lot. Tutoring KR is a very good company, and then marami silang mga pakulo. Kasi may certain times na, let's say, during peak hours, yung pag marami ang students, so every class mo may additional na pay. So, kaya mas mataas ang rate niya. Only lang, kailangan mo ng ano talaga sa ano ba yun? Sa internet connection. Kailangan mataas yung signal mo kasi i-check talaga nila, and pag putol-putol, so may tendency din na maano ka sa Tutoring KR, mag-stop ka. Kasi they are very particular about sa yung klase mo. Very particular sila sa internet connection. So, the staff are very nice, and then the company is also quite good. So, the question is, bakit ako huminto sa Tutoring KR? So, before ang Tutoring KR, pwede ka magturo sa weekends lang. As long as you will comply yung number of hours na nire-require nila. So, before, nagtuturo lang ako during weekends, pag may time ako during weekdays. So, minsan, pero most of the time sa weekends talaga ako. Basta, i-comply mo lang, no, yung number of hours nila. And then, here comes na, ano, lumabas yung bagong, ano nila, bago nilang policy na kailangan mag-attend ka ng class like every day. You should open your slot minimum of 2 hours. So, doon na ako nahihirapan kasi nga di ako maka-attend sa klase ko sa Pang everyday. Kasi sabi ko nga, 'di ba, weekends lang ako nag-attend, nagkaklase. So ayun, I tried to ask sa aking TL na kung pwede ba sa weekends na lang and i-comply ko naman ang number of hours. Then sabi niya, "Sorry teacher, kasi naiba na ang policy ngayon. Kailangan ka talang mag-open ng klase mo 2 hours minimum every day. Kasi pag hindi ka nag-open every day, so iaano ka nila, i-deactivate yung ano mo, yung account mo." So ayun, wala na akong magawa. So I tried na mag-open ulit, but then di talaga kaya ng ano, ng oras ko, no. So kasi kailangan kada ano, kada gabi i-open mo, tapos may ano ako, may trabaho ako from 6 in the morning up to like mga 5 in the afternoon. At saka di ko na kaya ang ano, ang oras kasi I have to wake up very early. At saka parang tinatamad na ako kasi nawawala na yung boses ko. So that's why I decided to ano na lang, to stop for a while. Pero pag gustuhin ko naman, no, so kung sakaling mag ano ako, yung gusto kong bumalik ulit, no, so I can just message my ano, my TL or anybody from Tutoring KR sa admin na I want to ano kana magturo ulit. And now I am working now in ano, Myanmar. So medyo gustuhin ko man, pero nahihirapan din ako kasi ano, ang internet nila dito parang putol-putol palaging ano, palaging brown out. Kaya nga mga bahay nila dito may generator sila. So sabi ko, di ko na talaga ma-attend ang Tutoring KR mostly na lalong-lalo na na andito ako sa Myanmar nagtatrabaho. Kasi Ang problema ko na naman is yung internet connection. So, di pwede sa kanila yun, yung putol-putol, palaging brown out. So, ang Tutoring KR is very strict talaga sa internet connection mo, sa mga power outage. Kaya pinipili talaga nila ang mga teachers na tinatanggap. So, they consider kung saan ka nakatira because they wanna make sure na walang power cut off palagi. So, if you are planning to teach or magturo sa Tutoring KR, so make it sure na your internet connection is very good, yung power ninyo hindi palaging nagba brown out, at saka make it sure na mag-attend ka ng klase mo minimum of 2 hours every night. So yun ang ano mo talaga, ang i-prioritize mo, i-consider mo if you want to teach Tutoring KR. It's a very nice company, very good company. I really love Tutoring KR. It helped a lot during those times na nagtuturo ako sa Tutoring KR. And very easy lang. Easy talaga. And for sure, someday, I will go back teaching in Tutoring KR. So, I think, yun lang. And so far, ngayon, hindi ko alam kung may bago ba naman silang mga rules sa Tutoring KR. But so far, when I left there, yun ang problema ko. So, thank you so much, by the way, for watching. And I hope that you learn something from me. And yeah, apply to Tutoring KR. So it's a very good company and very convenient siya. So, yan lang. Thank you so much and see you next time.